Pala na naman tayo ng snow mga kainags. Pero kasi yung snow, basa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kung napapansin nyo, ayan, oh. Basa yung snow. Hey! Yan. Kaya hindi kaya ng blower natin, kaya kailangan talaga natin mano-manong pala. Ayan, oh. Dumikit sa ano, dumikit sa sa wall yung mga snow kasi may kasamang tubig nga eh, kaya pag bumabagsak talagang dumidikit, ayan, oh. Tapos ano, malakas pa yung hangin kagabi siguro. Eh, ibon, no, bahay ng ibon, ano. Ah, nilalagyan nila ng ano, ng harang para hindi pasukan ng snow siguro, ano. Para sa spring, pwede na silang mamahay uli dyan. Yan, tapos sa uh, umpisa. Kala kasi ng mga aso natin, igagala natin sila eh, kaya nag-aaway sila kung sino yung uunahin natin sa kanila. Wala, wala, pumasok kayo sa bahay. Unahin natin doon sa harapan ng bahay natin. Yan, madali oh. Ang bilis lang. Ah, pero, pero ano, mabigat siya, no? Ah, grabe, dito pa lang tayo, napapagod na ako mga kainags, ano? Kasi mabigat yung snow. May kasamang tubig, mabigat. Ayan oh, tanggal na natin. Ah, doon pa, hanggang doon.
Napala na natin yung snow natin dito, pero mayroong mga naiwan at madulas mga kainags, ano? Madulas. Yan. So hindi na natin kayang palahin, talagang matinding kapit sa, sa, ano, sa ground. Ah, ayan na oh. Ito na lang para matapos na. Ah. Ay, salamat. Tapos din, pero masakit sa balikat mga kainags, ano? Ah, masakit sa balikat saka sa balakang. Pero sa balikat mas masakit. Kung napapansin nyo mga kainags, ano? Ano lang, manipis lang yung snow, pero nakakapagod talaga. Masakit talaga sa balikat, ano? Yan, kumpara dun sa mga snow na walang kasamang tubig, napakadali kahit na medyo makapal yung snow. Basta walang kahalong tubig, yung mga pag inihipan mo, <sighs> lumilipad na kaagad. Ganon, ganon yung masarap palahin na snow. Pero pagka ganito may kasamang tubig yung snow, nako, para tayo nagbubuhat ng barbell. <sighs> Ah, grabe. Ano, ano lang yan, manipis lang yan. Yan, si Saya, pinapasok ko na, maingay.
Ah, kailangan mo pala nating tanggalan muna ng yan. Ah, okay lang matapakan natin yung snow kasi basa naman. Madali lang mama, ano yan, ma, matanggal. Yan, kailangan mo talaga siyang i-scrape. Ah, yun. Yan yung sinasabi ko mga kainags, ano. Pag nabasa yung ano, natunaw yung snow dito, nagkakaroon ng humps dito yan. Tsaka dito. At pag tumigas, tumigas na naman yung panahon natin, tigas talaga, madulas yan. Tapos pag hindi natin na-maintain to, magkakaroon ng humps dyan, mahirapan tayo mag-park. Kasi nga meron nakausli. Kasi maliit lang yung espasyo nito eh. Kaya mahirapan tayo. Ito kinakatakutan natin ano. Kasi ano yan eh, lumulubog, pailalim ng pailalim. Dahil yung ground niya nandun talaga ano. Kaya pagka nandito yung gulong natin at gaganon tayo, mahirap, malalim, tapos may humps. Kaya ito, tatanggalin ko to mamaya para hindi magkaroon ng humps, yung formation ng humps. Pero ito muna, tanggalin muna natin to. Para ano, para mas madali. Ah. Ah. Ito pala yung dapat ano, kailangan natin kasi yung truck natin mataas to mga kainags eh. Hindi katulad ng kotse, madali lang. Mababa kasi. Yan, o di ba? Madaling gamitin kasi mahaba at kumpleto siya. Uy, nagbabagsakan yung mga ano, mga snow ah, mula sa doon sa ano, sa sa poste ano, tsaka sa mga cable ng wire. Ayan oh. Kung napapansin niyo, merong marks. Yan yung mga bumagsak na snow mula doon oh. Oh. Tara. Dulas yan ako. Dahan-dahan ako. Tubig-tubig na. Ah, tuloy natin itong ginagawa natin. Nako.
Grabe, pinagpapawisan na ako. So ito mga kainags, no, tinatanggal na natin yung nagfo-formation na, na humps dito sa ating uh, entrance papunta sa garahe natin, ano. Yan, dapat talaga i-maintain natin yan. Maintain natin na wag maharangan yung daanan natin dahil mahirapan tayo. So kasi mga kainags, pag hindi natin pinala yan dito, ganito katigas yan pag natuyo. Yan, oh. Yan, ganyan na. Ganyan na siya pagka hindi natin na-control. Kaya habang maaga pa lang, habang kaya pa, plantsahin na natin para hindi tayo mahirapan. Good morning, mahal na Reyna. Yan. Oh, grabe. Pinawisan ako doon, mahal na Reyna. Ah. Ah, sarap. Coffee is the best for the cold weather. Yan. Tama ba yung grammar ko? Ah, so update nga pala mga kainags, ano, doon sa paa ko. Yan, yung kaliwang paa ko. Okay na siya ngayon. Ayos na kasi kagabi uminom tayo nung gamot natin sa gout. Yung sa pamamaga. Kaya pagkagising natin kaninang umaga, nawala na yung naramdaman nating sakit. Nung, nung nadulas tayo dito, di ba naglalakad tayo dyan. Pinapasyal natin aso natin. Yan, okay na siya. Awa naman ng Panginoon, kaya importante talaga meron tayong sariling gamot na nakatago lagi, ano. Dito sa community natin, medyo nakakatakot pa mag-drive dito kasi madulas yung ano, no, snow, may mga snow pa sa daan natin. Pero paglabas natin dito, pag nasa highway na tayo, wala nang snow kasi inaano yun eh, binubulldozer yung mga snow sa labas.
Yan, dito natutunaw na yung mga snow dito. Buti naman, ano. Kaya lang, syempre, madudumi ang mga sasakyan dahil maputik ang daan. Yan, dahan-dahan lang tayo. Let's go. Yan, okay rito. Make sure lang, ano, no, meron kayong washer fluid sa windshield nyo. Ayan, katulad yan, no. Para yan. Para kung sakaling matalsikan ng putik, meron tubig yung windshield washer natin. 'Di ba? Para safe. Baka mamaya walang windshield washer yung <laughs> sasakyan natin. Ako, hindi natin makikita yung dadaanan natin. Hindi matatanggal yung mga putik sa harapan ng sasakyan natin sa windshield. Ayan, kaya ako every one month talagang, especially pagka ganitong winter, madalas natin gamitin yung ano eh, windshield washer fluid ng sasakyan natin. Chine-check ko talaga yan. O nire-refill ko talaga. Make sure na puno. Kasi mahirap yung natakpan na yung salamin ng sasakyan mo, no? Yung windshield eh. Wala kang makita, tapos gagamitin mo yung windshield washer fluid mo, wala na pala. Nako, laking problema yon. Yeah. Oh, make sure yung step natin, baka mamaya eh madulas. Nako, delikado. <laughs> Yan. Dito na tayo sa trabaho mga kainags, ano. Hi! Nako, buti na lang hindi malamig ngayong araw na to, no? At hindi nag-i-snow. Yan, nako, pero yung snow dito sa parking natin, wala pang nagsushovel. Ako, pagagalitan ko tong may-ari ng eh, re-report ko sa City of Edmonton to eh. Hindi nagsushovel ng ano, ng snow sa parking. Nako naman talaga. Bihira naman, oh. <laughs> Wag, baka matanggal tayo sa trabaho. <laughs> Bihira. <laughs> Nako, umuusok na naman mga kainags, ano? Parang bulkang Mayon. Yung nandoon, no? Kapal ng usok, oh. Grabe. Pero pag summer naman, hindi naman ganyan yan eh. Kasi siguro pag summer eh, yung ulap, no? Kitang-kita natin, kulay blue kasi ngayon, kulay itim ang ulap natin, no? No, kung mukhang ano eh, mukhang magbabagsakan na naman ang mga snow sa mga darating na araw. Yan. Nako, tingnan niyo yung nilalakaran natin, oh. Oh my G. <laughs> Putik, putik sa paa. Bira. Yan, ito lalo na, lalo na to, no? Nadudurog yung mga snow kasi dinadaanan ng mga sasakyan. <sighs> Yan. Mm-hmm, putik na naman. Pag natapakan ng mga sapatos natin, dumi ng sapatos natin, ano? Yan, dito, okay na rito. Yan, medyo ika-ikaan pa ako.
<laughs> Kasi ano eh, kasi ang tagal natin ano, nakatayo mga kainags sa trabaho natin ano. Medyo naramdaman ko uli yung yung konting pain. Konti lang naman, yung parang pilay, ganun lang naman. Parang sprain na light sprain. Dito tayo sa bahay mga kainags ano, at kasama natin si Mahal na Reyna. Oh. Meron siyang dalang ano to eh, uh, sinigang na salmon. Ayan oh, salmon. Sarap nito. Sarap no. Amoy pala.
Ang dami niyan. Sabaw lang inuwi ko sa'yo, hindi yun laman.
Ha? Sabaw? Bihira ka naman, grabe ka naman.
Ito, ito, bukas yan.
<laughs> Umaingay, bihira naman.
Ito, titirahin mo na naman lahat eh.
Sabaw lang pala inuwi mo sa akin, <laughs> bihira ka naman. Huwag ka maingay.
Hindi naman para sa'yo yan.
Ano to, ulamin pa natin bukas?
Para sa dalawang ano ko yan, hindi sa'yo.
Ano? Dalawang ano? Dalawang aso? Bihira ka, pati uh, buti pa yung aso. Bihira oh. <laughs>
Inuwi ko yan para sa dalawa, hindi naman sa'yo.
Bihira ka.
Yung sabaw lang sa'yo, ito. Oh.
<laughs>
Titirahin mo na naman lahat eh.
Tumahimik ka na, gutom ako. Bihira ka. So, bukas na magkita mga kainags ha.
Akala niya sa kanya, lagi niya lang inuubos yung pagkain.
<laughs>